Heneralmenteng naging matuninong ang pag-obserbar kang undas ngunya na taon sa bilog na rehiyon. Ini ang kinumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, ang tagapagtaram kang P N P Bicol, matapos na dai ning anuman ang mga insidente na may kinaaraman sa selebrasyon kang undas, ang nai-record kang saindang opisina sa rehiyon. Tinawan duon ni Calubaquib na nakatabang digdi ang pigdeploy nindang singko mil kwatro syentos disiyete na P N P personnel sa maniba-ibang kamposanto, mga mayor na tinampo na nagmanihar kan trapiko, siring man ang ibang lugar sa rehiyon na pigbisita kan mga tawo. Siring man ang estriktong pagpapasunod kang otoridad kan mga ipigbabawal sa laog kang sementeryo, kung sain limang bolo, asin sarong kitchen knife ang nakumpiskar kang saindang kapulisan.
Sa lado po kan Police Regional Office five sa pangingenot kan samuyang Regional Director, Police Brigadier General West Raymundo D. Obinque, sa matrayumpong pag-obserbar kan Undas twenty twenty-three na naging generally peaceful with no untoward incident. Padabos, padagos po kitang magtarabangan para sa katuninongan kan satuyang banwaan.
Pinag-aatribuer man kang P N P Bicol ang trayumpong ini dahil ang kan pakikipagtaban kan maniba-ibang ahensyas de gobyerno, siring kang B F P, M D R R M O, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine Army, L G Us, volunteers, asin iba pa. Mientras tanto, notado man kang nakaaging aldaw ang maigot na pagbabantay kang mga nakataltag na personahes kang P N P sa Tabaco Cemetery, asin Malilipot Cemetery.
Tapos kami naka-alerta po, nakabantay na para maging okay man po ang inot-inot ang, tra- ang bureau sa trapiko, trapiko and yung seguridad ng mga mabisita po.
Naka-full alert status kami, so walang off-duty. Ang natatada lang dyan sa station, yung duty sa operations, sa iba-ibang section dapat meron pa rin tao. And yung duman po sa ano, initially, ang nakalaag ta duman na tao is um, twelve. Ta may exit point duman sa likod ng San Isidro, so pigkaaganan mi duman para sigurado na ding mag-ano.
Pinanginotan man mismo kasudma ni Regional Director Police Brigadier General Luis Trimundo Obinque kan Bicol P N P ang paglibot asin pagmonitor kang kada kampusanto sa probinsya kan Albay. Mientras tanto, kwatro mil kwatro syentos singkwenta y dos na pulis ang ipigkalat ngunya na aldaw sa rehiyon para sa pag-obserbar naman kang All Souls Day. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.